Ma'am Chichi, shout out sa'yo, Ma'am Chi. Diyan yung papunta sa bahay ni Ma'am Chi. Na-miss ko na yung tagay namin nung mga nakaraang taon. Ah, grabe, no. Tagalog natin para maintindihan Ma'am Chi. No, so shout out kay Ma'am Chi. Yan yung area dito. Masarap pala yung ano ni kapitbahay mo dito, ma'am. Yung kanyang pares. Balat yung tinira ko, masarap. Malambot. Yan, oh. Sarap. Pawisan ako ng maraming pawis. Sarap. Nagbaba pala ako ng ano dyan, Lourdes Hospital. Baba tayo ng pasahero dyan, mga palangga. Pag nagawi kayo dito, tek, kain na kayo dito, mga palangga. Masarap dito. Mabubusog ka rin. Kumain ka, pag hindi, hindi ka mabubusog. Yun lang.
Ano, at dahil galing pala ako sa may Santa Mesa area, so napunta naman tayo dito sa may Taguig area na naman ngayon. So laag-laag ba karon pakita na ako niyo ang Taguig dire sa may Tilos or dire sa may Luton area, no? Dire sa may Luton, McKinley, halos kalapit lang na sila, mga palangga. So tanawan niyo, nindot kayo, hapsay kay lang dalan, dako kay lang dalan, mga palangga niya. Mga bagong building po ni nga gipangbuhat diri. Nindot kayo niya. Diri ming kamang dai ko, mga palangga, kay o gapang ko ba nga ngita og pasahero. Nya taod-taod ano pag abot nako dito sa tumoy aning karsadaha, 4 lanes gin siya, 4 lanes, 5 lanes ni siya. Pati nindota kay tawhay kay ning lugaraha, mga palangga. Mga building dire diha, mga building Tilos ug uban pa nga kuan company, halos mga call center gina po diha nagtrabahante. Hantod padulong ko diha sa tumoy. Tanawa lang niyo ang uban ay masilong kay parte laging inita kaayo ba. Ako diri taod-taod pud ko mo pahuway pud ko kadyot diha kay padaplin ta ba kay na may sulod pasahero gud. Ato din na siya pick upon dayon na matik din na pondo tag kadyot diri tanawa. Up, <laughs> tara tugpa na. To ara, mga palangga. Namin misulod sa tong apps. So to ara niya pagkataod-taod na pila ra may istorya, mga palangga. Pag human atog hatod sa tong pasahero, naabot na pud Taguig ra gyapon eh. Circle na siya dire nga. Pwede kang pahulay dire og wa pay mga gwardiya nga musita nimo niya. Pwede kang pundo-pundo kadyot niya. Pero pag nanay mga gwardiya, layas lupad na pud ka diha. <laughs> Diha mga minteryo man na diha sa kuang tubangan sa unahan, oh. Moto gate sa minteryo, mga dato pag ipanglubong diha. Mga iladong tao gid ang gipanglubong diha mga eryaha. Kita mga pobrehon di ta malubong diha dapita. <laughs> Ah, dagko pa ng building diha. Dire okay kay dire bisag init, naa ra siya hangin kay dagko man kay kahoy ba, makapasalipod ra gyud ka, mga palangga. Ano, ang hinay-hinay na video para makita gyud ninyo.
Tawhay kay mga palangga. Tanawa niyang iyang circle oh. Perti green kayo ang sagbot na. Buot pasabot ana kay tag-init man ta karon. Murag atiman gid siya maayo ba no. Bubuan gana bisbisan gana kay naman ikaw galing bisbis god shower na ilaang kuan diha. Mo nang buhi kay ang mga sagbot green kay niya kita pahuway-huway puta kay murag nga daot ito na sa kainit yung lugar gyud pastilan antos lang gyud pobre.